Hala guys, natalsikan yung welder oh, sa pagbuga ng bakal. Hello guys, it's me again, Kuya Ariel Vlog. At kung bago ka pa lamang guys sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pakihit na rin guys ang notification bell para ma-update ka pa sunod kong aking mga video. At siya nga pala guys, may ads sa unahan ng aking mga video, ads, advertisement o patalastas sa amin kung tawagin. At sana guys, huwag mong i-skip ang mga ito. At makikita ito guys sa unahan bago magsimula ng aking video, sa gitna ng aking video, at saka pagkatapos ng aking video guys, may lilitaw pa dun sa pinakadulo. Sana tapusin mo yun guys. Na parang tulong mo na rin sa amin guys na mga content creator ang hindi pag-skip sa mga ads ng mga ano namin, mga content namin. Okay guys, salamat. Okay? At ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba magpalit ng ngipin ng backhoe. Kasi guys ito, sobrang hirap tanggalin to guys, itong ngipin ng backhoe. May kahirapan din siya na tanggalin. Kaya ipapakita ko sa inyo guys kung paano ito tanggalin. Okay, umpisa na natin guys. Ito so, yung ngipin ng backhoe tinatanggal yung iba naikabit na guys yung tatlo. Tapos yung dalawa na lang yung tinatanggal. Nung kahapon guys, ang hirap yung pagtanggal namin diyan kahapon. Talagang yung kamay namin talagang nangangalyo na yung mga kamay namin kasi sinubukan namin na guys, naglagay ng sinsil, tapos pupukpukin yung kasama namin. Tapos yung alam niyo ba yung maso guys, na yung maso nabali guys, yung nabali yung hawakan ng maso, kaya tumigil na kami ngayon. Kaya tumawag kami ng magtatanggal diyan. Kaya yan ngayon ang welder ngayon yung nagtatanggal guys, ginagamitan na nila ng gas cutter o acetylene kung tawagin. Yan. Sobrang hirap guys, tignan nyo kahit acetylene guys oh. Eh ano pa rin, na matagal pa rin na matagal pa rin yung pagtanggal doon sa sa pin sa loob. Kasi may pin kasi yan guys sa loob, tapos may lock yan, may lock. Yun, natanggal na guys oh. Yun yung ano na lang guys, yung tatanggalin na lang yung pin sa loob. May pin pa yan guys sa loob. Yan ang mahirap na tanggalin kasi yung pin kasi na yan guys, yung pin ng backhoe na yan, may lock siya sa loob guys, yung ring, may ring siya sa loob yung pin niya. Kaya ang hirap pukpukin guys.
Pinupukpok namin kahapon yan. Kaya lang ano, sumuko kami kasi hindi namin kaya. Kailangan talaga ng acetylene na talagang ano, yung ano ba guys, yung tutunawin mo yung bakal sa loob, yung pin niya, tutunawin mo na ng acetylene para siguradong matanggal. Tulad yung nasa ano guys, ginagawa ng kasama natin, tinutunaw niya yung pin sa loob, talagang tutunawin niya para hindi mahirapan yung tao. Yun, natalsikan patuloy. Panoorin lang natin guys kung paano tanggalin yung ano, yung pin sa loob. Kahapon guys, sobrang hirap namin yan kahapon. Talagang ano, talagang nabali pa yung ano, yung hawakan yung maso namin. Kaya tumigil na kami. Yun oh, kita nyo guys, oh, tinutunaw talaga eh kasi ayaw talaga matanggal guys pag ano, pag sisinsilin mo lang na ano, itutulak yung pin, ayaw talaga matanggal guys. Kaya yan talagang kailangan dyan, gas cutter na talaga. So yun guys, oh, natutunaw na yung ano, natunaw na yung pin sa loob niya, lumitaw na yung butas. Kita nyo guys, oh, talagang sobrang hirap tanggalin guys yung ano, yung pin sa loob niya. Napudpud na kasi yan guys sa sobrang tagal na ginagamit yung ngipin niya na pagbabakho, napudpud na. Kaya yung tatlo na kinabit guys, yung tatlo na yun, bago yun guys, bagong kabit lang yun. Yan, sinisinsil na. Oh, ayaw pa rin eh, muntik na yung kamay nung kasama natin ah. Yung hinawakan na. Nilalagyan ng ano, ng ano, ng vice grip para hindi in case na ano, in case na hindi tumama doon sa yung maso doon sa ano, bakal, doon sa round bar, eh ano, hindi matamaan yung kamay. Gagamitan talaga ng vice grip ah. Oh. Oh. Mas matigas talaga kasi yan guys. Sobrang hirap tanggalin niya. Kita nyo, inano pa ng ano guys, inano pa ng ano, acetylene, eh wala pa rin eh. Mahirap pa rin oh. Nakalahati na siguro guys, baka kalahati na yung natanggal na natunaw ng acetylene. Sobrang hirap namin yan kahapon guys, talagang, pero ano, sumuko kami kasi masakit na yung mga kamay. Hindi pa rin ano, hindi pa rin kahit konti lang usli, wala, hindi umusli. Kailangan talaga ng acetylene.
Ang daming talsik guys, oh. Sobrang yung ano. Buti na lang may ano yung welder na may mapangharang dun sa mukha niya. Saka matibay din yung ano guys, yung gloves kasi hindi nasusunog yung gloves, oh. Talagang ano yan, nakasadyang pang ano yan, pang welder talaga. Yun na guys, tinitira na naman yung ano, yung kabila. Panoorin lang natin guys kung paano nila ano, kung paano nila tanggalin yung ano, yung pangalawa. Ayun na, titirahin na yung ano, yung pin dun sa pinakaloob. Hirap na hirap kami dyan kahapon guys. Sobrang ano, talagang yung ano, yung mga talagang yung maso, eh talagang ano na, natanggal na yung maso, natanggal yung hawakan. Panoorin lang natin guys kung paano nila tanggalin yan at yung paano nila ikabit yung ano, yung bagong ano niya, ngipin ng backhoe. Yung paglagay ng pin guys, ano dyan, medyo mas madali na lang yung paglagay ng pin dyan kaysa ano, kaysa yung pagtanggal. Mahirap kasi guys yung pagtanggal ng ano, ng pin. Panoorin lang natin guys kung paano tanggalin yung ano, yung ano, kasi may ano, may maiwan pa diyang ano guys eh, may ring pang maiwan diyan. Yun na yata yung tinatanggal guys, yung parang ring niya. Yun yung lock, yung maglalak kasi yun sa loob ng ano, ng ngipin niya, dun sa loob ng butas maglalak yung ano, yung ring guys, maglalak yan. Yan na yung ano guys, oh, yun yung ring, yung huling tinanggal guys. Yun yung ring niya guys na naglock, na panglock niya dun sa loob. Kaya lahat guys ng ano niyan, lahat ng pin na ano, pin ng bucket na yan guys, ay may mga ring dun sa loob. Yun ang maglalak doon. Kaya yun yung huling natatanggal. Yan na guys, linilinis na lang guys para ikabit na yung ano, yung bagong ano, bagong ngipin ng backhoe.
Panoorin lang natin guys kung paano nila ikabit yung ano, yung bagong ngipin niya. Mas madali kasi guys yung ano, yung paglagay ng mga ngipin niya kaysa yung pagtanggal. Yung pagtanggal kasi guys yung napakahirap. Nililinis na lang guys para ikabit na nila yung ano, yung mga bagong ngipin niya. Tinatanggal na lang nila yung ano, yung mga nagkalat na mga ano, na mga bakal nung kaninang nila. Yan na guys, oh, nailagay na yung isang ano, ng isang ngipin ng bucket. Eh, ilalagay na lang nila yung pin. Pero may kahirapan yan guys na ilagay yan kasi nasa loob siya. Kailangan pa ng sinsil talaga. Kasi nasa loob siya. Pero hindi naman masyado siguro mahirap yan guys kasi ano na, kasi ipapasok na lang yung ring. Panoorin lang natin guys kung paano nila ipasok yung ano, yung pin niya. Kasi ano kasi guys, may ring kasi yan, yung ano na yan, yung pin na yan guys, may ring sa gitna. Kaya mahirapan din silang ipasok yan. Pero hindi naman masyado kahirapan guys, saglit lang may pasok yan pag ano, pag medyo nakapasok na yung ring guys, eh tuloy-tuloy na yon. Kasi yung ring kasi na yun guys, yung tumatama sa gilid-gilid ng butas. Kaya yun, medyo mahirap din ipasok pag ano, pag hindi dapat maipasok muna yung gilid-gilid ng ring para dire-diretso na siya. Kasi yun yung lock sa loob, magla-lock sa loob. Kita nyo guys, oh, talagang pinupukpok pa. Pero mas madali guys ang ano, ang paglagay ng ano, paglagay ng panibagong pin kaysa yung pagtanggal ng pin. Kasi pag nagtanggal ka ng pin guys, yun ang mahirap. Pero ang paglagay ng pin, yan ang madali. Tignan nyo guys, oh, saglit lang nailagay. Ngayon, ilalagay na naman yung isa. Yan, yang po nagpupukpok na yan guys, operator yan, yung operator ng ano, ng backhoe. Yan. Yan, tinatanggal nila yung ano, yung mga ano, nagkalat na mga bakal nung pag ano ng acetylene.
Mas mabilis kasi guys yung ano, yung paglagay ng ngipin kaysa yung pagtanggal ng ngipin. Yan. Tulad kahapon, hirap na hirap kami, nangangalyo na yung mga kamay namin kahapon. Pero ayaw pa rin matanggal. Eh ngayon guys, oh, ang saglit lang nila nilagay. Oh, yan na guys, ilalagay na nila yung pin. Pag nailagay nila yung pin, kaya madali na lang yan guys, sobrang dali na lang guys ilagay yung pin dyan kasi ano, nasa labas na siya, madali na lang siya pukpukin. Hindi tulad yung mga nasa loob guys, nagagamit ka pa ng mga sinsil na round bar para may tulak. Ayan, nasa labas na lang guys, madali na lang pukpukin yan kasi nasa labas na siya. Yan guys, oh, saglit lang, saglit na lang na ano guys, saglit na lang pupukpukin yan. Kaya maliit kasi yung martilyo na ginagamit kasi, kaya ano, magaan lang ipukpok, dapat yung malaki. Yun, tumatama yung ring guys, tumatama yung ring. Inaayos nila guys kasi tumatama yung ring doon sa ano, sa gilid-gilid. Pero madali na lang ipasok yan guys kasi nasa labas na siya. Yun, pumapasok na guys, oh. Saglit lang guys, pumasok na.
Ayun guys, oh, ang bilis pumasok yung ano, yung pin. Mas mabilis talaga guys pag nasa gilid yung ano, yung ilalagay mong ano, pin. Hindi na kailangan ng sinsil.
Ganon nga guys kung paano magpalit ng ngipin ng backhoe. Ay guys, hanggang dito na lamang at maraming salamat.